Especially because I really depend on them. Kaya, nahihirapan po ako.
Kung nasa harapan mo sila, anong nais mo sanang sabihin?
Mommy, Daddy, I miss you so much. And I hope you're proud of me. Sobrang ginagawa ko yung best ko dito. Kasi alam ko na magiging masaya kayo if I become stronger.
Don't cry. Namiss ka namin ni Daddy. Iiyak. Iiyak. Lagi kang pinahihirapan ni Daddy. Lagi lang kami nagkakadabay sa'yo. Ha? Love and pray. Pray, ha? Miss you. I love you, baby. Ha? Iiyak. Namiss ka namin.
I love you, Mommy.
I love you, baby.
You're so beautiful.
Ay, ikaw din.
Daddy.
Kumusta ka na?
Naganda kayo.
Ah, siyempre, para sa baby.
Mommy, nagli-lipstick na si Mommy.
<laughs>
Masabi ko lang, baby ko, ang dami mo ng pinagdaanan.
Just do your best.
Just do your best. Lagi ka lang mag-pray. Narating mo to dahil alam ko magaling ka.
Proud kami sa'yo.
We are very, we are very proud of you.
Proud kami sa'yo. Ha? Mag-relax ka lang. Just do your best and pray to God before the party and start. Ha? I know you can make it.
Yeah.
Mommy, Daddy, I love you so much. Gusto ko sabihin sa inyo araw-araw ito kasi you've given me so much in my life. And hindi ko na mapantayan yung pag-love niyo sa akin. Sobrang grabe kayo magmahal sa akin. I'm so thankful. Um, I will be strong and lagi akong magpa-fight for both of you and for myself. Kaya bukas I will do my best. <laughs> I miss you.
Kaya kaya baby ko.
I miss you.
Yan, baby ko. Tinanday ka ng Panginoon.
Mm, Daddy ko.
Hmm. Kayang-kaya mo yan.
Kaya mo yan, ha?
I believe in you and I trust you.
Ha?
You, Dad.
Alam ko kung gaano kaimportante para sa inyo ang suporta ng inyong pamilya, lalo na sa mga oras na sinusubok ang inyong pagkatao. Baunin ninyo ang kanilang pagmamahal at gamitin ito para mailabas ang inyong kumpiyansa.